Ano sabi ng asawa niyo po?
Sabi niya sa akin, "Huwag kang magamba," sabi niya, "may kakambal yung anak mo," sabi niya, pinakita niya sa akin.
Pag napapalayo, yung ahas na yon ay humihina yung kapatid. Kaya po kami nandito dahil sa nabalitaan ko po na may kambal ka daw na ahas. Totoo ba yun? So, ibig sabihin, kung ilang taon ka ulit?
14 po.
14.
Opo.
So, 14 na rin yung kambal mo.
Siguro po.
Anong itsura nun?
Ano po, ahas po talaga yung itsura niya tapos yung kulay niya po para pong stripe-stripe na may pagka-dot-dot, gano'n po yung itsura niya.
Anong feeling po na mag-alaga ng ahas? Parang baby din? As in kung ano yung pag-aalaga nyo sa anak ninyo? Ganun din.
Oo, parang kuwan din, pag pupunta siya sa akin, nagpipiga ako ng sabaw ng didi ko, tapos nilalagay ko sa bulak, binibigay ko sa bunganga niya.
So, yun mga kababayan, mga kabarangay. Time check po, alas 6 na po. Thanks to God, medyo maliwanag. Pero alas 6 na mga kababayan. At kung mapapansin ninyo, binili na namin to sa 7-Eleven, yung tsinelas ko. Kasi nalaglag po kasi yung isa naming pick up, nalaglag yung isang gulong niya. Kaya naputikan yung aking sapatos. Pero sa hapon na ito mga kababayan, may pupuntahan kami dito. Yung sinasabi po nila na dalaga na pinanganak na may kakambal na ahas. So ako mismo mga kababayan ay hindi talaga makapaniwala. Pero maraming mga kababayan or kapitbahay dito na nagpapatotoo. So gusto ko mga kababayan makausap mismo yung nanay at saka yung anak na kambal daw niya ay ahas. Kayo mga kababayan, naniniwala po ba kayo doon? Comment nyo dyan mga kababayan kung may mga nabalita na kayong ganun. At samahan nyo po ako para malaman natin kung totoo nga ba. Ayon sa kanila mga kababayan, pag napapalayo yung ahas na yon ay humihina yung kapatid.
No? Kaya samahan niyo ko mga kababayan, kahit umuulan, kahit gabi na, pupuntahan pa rin ng Team Daddy Frankie. At dito rin mismo sila nakatira sa kagubatan na ito. At hindi daw sila umaalis dito dahil pag lumayo daw sila sa areang ito, manghihina nga po yung bata. Samahan niyo po ako kung gaano nga ba katotoo ang balitang ito. Nakakatakot naman dito, Sam.
Opo.
Maraming ahas.
Marami yan, Dads.
Teka lang, asan na yung mga boys? Samahan niyo ko para pag nakagat ako ng ahas, may kasama ako. Tignan niyo yung mga kasamahan natin mga kababayan. No? Ang babagal maglakad. No? Tara. Tapos nagkataon pa, nakailait taas. <clears throat> Ang dulas ng nabili kong tsinelas. <laughs>
<coughs> Kaliwa po. Doon. Ay, nandiyan yung tatay niya. Magtorch ko lang tatay niya. <coughs> Bata. Ganyan po rin ang aso.
Kababayan mga kabarangay, no? Malakas ang ulan, kaya puro cellphone lang po ang gamit namin. At ito, alos mala isang oras na lakaran. Yun nga po yung aking sinabi kanina mga kababayan. Kaya dito sila sa kabundukan dahil ayon sa sabi-sabi ng mga Kapitbahay na aming napagtanungan doon sa labasan, ayaw nilang umalis sa lugar na ito dahil dito daw yung kambal. Gaano nga ba katotohan lahat mga kababayan? Samahan niyo po pagkakapanayamin natin ngayon yung dalaga na may kambal na ahas, kasama rin ang kanyang nanay. Tara po. Hello, Nay. Magandang hapon po.
Opo.
Magandang gabi na pala.
O gabi na hapon pala.
Kumusta naman kayo dito, Nay?
Maayos rin po.
Anong pangalan po ni Nanay?
Marina.
Nanay Marina, ilang taon na po kayo?
Marina. 58.
50?
8.
58.
58.
Ilan po anak niyo?
5.
Nasaan po ang asawa niyo po?
Nandun sa loob po.
Ah, okay. Anong pinagkakakitaan niyo po rito, Nay?
Nagtatanim po kami.
Pagtatanim ang source of income.
Mm.
Hi, ate.
Hello po.
Anong pangalan mo?
Zara po.
Zara. Ate Zara, ilang taon ka na?
14 po.
Nag-aaral ka?
Opo.
Oh, very good. Kumusta pag-aaral?
Okey lang naman po. Medyo stressful pero kinakaya naman po.
Ba't ka naman na-stress?
Marami po kasing mga school works ta's mga project gano'n po.
Hmm.
Okay. So, Sarah, kaya nandito si Daddy Frankie. O nga pala, ako pala si Daddy Frankie.
Hmm.
Kilala niyo po ba si Daddy Frankie?
Medyo po.
Naririnig niyo na.
Opo.
Naririnig lang.
Salamat. Kaya po kami nandito dahil sa nabalitaan ko po na may kambal ka daw na ahas. Totoo ba yun?
Sabi po nila mama sa'kin, siyempre po hindi ko naman po alam nung kasisilang ko. Sabi po nila sa'kin nung yung nakakaunawa na po ako, sinabi po nila sa'kin na may kakambal daw po ako na ahas. And then po, nung may pinuntahan po kami nila mama nun, ta's pag-uwi ko po sa bahay, nakita ko po yung ahas sa loob po ng bahay.
Anong naramdaman mo nung nakita mo yung ahas?
Ano po, tuwa po gano'n kasi parang matagal ko rin po siya nang hindi nakita tapos nakita ko po siya that time. So, parang happy po kasi parang makaka-bonding ko siya, gano'n po.
So, ibig sabihin, nung nakita mo yung ahas, parang nagbanding din kayo.
Opo.
Ilang taon ka nun nung nagbanding kayo ng kapatid mo?
Hindi ko na po maalala pero nasa elementary pa lang po ako nun.
Ilang beses kayong nagkikita ng kapatid mo?
Nung bata po ako, isang beses lang po yung natatandaan ko na nagkita po kami and then hindi ko po sure kung siya yun pero na parang nakita ko po siya this high school po ako pero nakalimutan ko po kung saan.
Ano yun? Kusang nagpaparamdam ba yung kapatid mo? Pumupunta dito sa bahay niyo?
Hindi ko po alam.
So, ibig sabihin, kung ilang taon ka ulit?
14 po.
14.
Opo.
So, 14 na rin yung kambal mo.
Siguro po.
Anong itsura niya?
Ano po, para siyang ahas po talaga yung itsura niya tapos yung kulay niya po para pong stripe-stripe na may pagka-dot-dot, gano'n po yung itsura niya.
So, paano yun? Nung after nyong mag-bonding, umaalis din siya?
Opo, nung after po namin nun, like may pinasukan po siyang butas tapos hindi ko na po siya nakita nun, simula nun. Tapos nung nakita ko ulit siya, ngayong high school na po.
Nakita mo ulit nung high school. Ano yun?
Opo.
Lumalaki rin ba siya?
Parang may pinaglaki po siya ng onti pero hindi po kasing tulad ng mga ibang ahas na mabilis po yung paglaki, gano'n po.
Mm-mm. Nay, okay ka lang, Nay?
Opo.
Gaano katotoo po yun? Saan ka po ba nanganak, Nay?
Sa ospital.
Sa ospital. So, ipinanganak mo, dalawa.
Oo.
Ano yun? Habang pinagbubuntis ninyo, alam nyo na po na kambal yung anak nyo?
Oo po, alam ko na po. Kasi sinabi nung partera diyan sa yung partera namin diyan, oh, nagpa-kuwan ako, nagpahilot ako. Sabi niya, "May kambal yung anak mo, ay may kakambal yung anak mo," sabi niya. Pero hindi niya naman sabihin na ahas, siyempre alam niyang takot ako siguro kung sabihin niyang ahas. Kaya sabi niya, "May kakambal," sabi lang niya.
Ano yung kartera po?
Partera, yung nagpapaanak.
Apart, ano yun? Hindi sa doktor? Hindi pa ba nagpa-ultrasound para makita?
Ay, wala pa noon, hindi, oo.
Ah, wala pa. 14 years ago, 14 years siya.
Opo.
Meron na po, Nay.
Ah, pero hindi ako nagpapa-ultrasound.
Ay, hindi ka nagpapa-ultrasound.
Oo,
Partira yung sa bahay-bahay lang na nagpapaanak.
Opo, opo.
Ah, parang hinihilot-hilot lang.
Oo, naramdaman nung taga nagpahilot ako, naramdaman niya na may kakambal daw yung ano, opo.
May kakambal. Siguro naman siyempre pag nasa tiyan mo, pati ikaw nararamdaman mo rin.
Opo, nararamdaman kong may gagalaw-galaw.
May gagalaw. Tapos nung nanganak ka na, Nay, nakita mo po yung ahas talaga?
Oo, sinabi ng asawa ko.
Ano sabi ng asawa niyo po?
Sabi niya sa akin, "Huwag kang mangamba," sabi niya, "may kakambal yung anak mo," sabi niya. Pinakita niya sa akin.
Opo. Nung nakita niyo, ano nakita niyo po?
Ahas.
Ahas talaga.
Opo, maliit pa nung nakita ko parang kuwan lang ng yung kuwan ng niyog, yung tingting ng niyog.
Ah, parang walis tingting.
Oo, gano'n lang.
Pero kulay itim na
Anong kulay po na? So, inalagaan niyo po.
opo.
Gaano niyo katagal inalagaan yung ahas?
Mga 2 taon kasi 2 taon na nakita ko na last na nakita ko yung ahas, 2 taon na.
Tapos, after 2 years yung inalagaan,
Wala na, hindi ko na nakita.
umalis?
Oo.
Paano niyo inaalagaan yung ahas na yun?
Nung nanganak ako, sabi nakita namin, sabi, kumakain kami, binibigyan din namin ng pagkain niya, tapos 'pag kuwan nagpipiga ako ng sabaw ng dede ko, nilalagay ko sa bulak, tapos inilalagay din namin sa kuwan nung maliit siya dahil andun lang siya sa bahay.
Mm. Mm. Gaano siya katagal parang pinainom ng gatas?
Mga 2 taon.
2 taon din talaga na pinakain din.
Opo.
Ano yun, anong feeling po na mag-alaga ng ahas?
Oo.
Parang baby din? As in kung ano yung pag-aalaga nyo sa anak ninyo, ganun din?
Oo, parang kuwan din pag pupunta siya sa akin, nagpipiga ako ng sabaw ng dede ko, tapos nilalagay ko sa bulak, binibigay ko sa bunganga niya. Matapos siya iinom, aalis na siya.
Saan siya pupunta po?
Sa butas niya ng butas.
Ah, may butas din talaga.
Oo, sa bahay, sa haligi. Doon niya nilagay ng asawa ko.
Hindi ba kayo gumawa ng cage para mag-steady lang siya doon?
Ay hindi po. Hindi kasi sabi nila noon, kasi ang sabi ang gusto ko may kids sila ay cage yung ahas. Sabi naman ng mga kuwan, 'wag daw para kasi 'pag kinage mo daw yung ahas, baka 'pag kuwan pa magrerebelde daw.
Opo.
Kaya hindi ko na nilagyan ng cage yung ahas.
So, ibig sabihin, hinayaan niyo siyang maging malaya?
Opo.
Sabi mo, Nay, sa ospital ka nanganak.
Opo.
Ano sabi ng mga doktor?
Sinabi binigay sa asawa ko kasi siyempre nanganak ako, nawalan ako ng malay.
Opo.
O sabi basta sabi ng asawa ko nung namalayan ako, "May kambal yung anak mo," sabi niya.
Okay. So, Nay, anong pangalan ng anak niyo po?
Sarah.
Sarah. So, pinangalanan niyo rin yung ahas.
O Maria na lang po.
Bakit Maria? Babae din po ba yun?
Hindi ko lang alam po basta nilagay na lang namin na Maria kasi hindi namin alam kung babae o lalaki yung ahas.
Nung after 2 years na, nung hindi nyo siya nakita, gaano na siya kalaki nun?
Ganito na nung nakita after 2 years ganito lang siya kalaki.
Ah, maliit lang.
Opo.
Sigurado ka ba, Nay, na ahas yun?
Oo.
Baka bulati sa tiyan.
Hindi po, ahas talaga siya na ibang kulay niya.
Alam mo po yung bulati sa tiyan, Nay?
Opo.
Nung bata ka, nakakita ka nun, yung bulati sa tiyan?
Oh, yung kulay puti, ang alam kong bulate kulay puti.
Mm.
Yun.
Nanganak ka rin nun, Nay? Nung bata ka pa, ng bulati?
Hindi.
Hindi ka napurga?
Hindi. Hmm.
Ba't mo alam yung bulati na kulay puti?
Eh, nakikita ko sa mga anak ko kasi 'pag nagpupurga sila, yun na lumalabas.
Nakakagulat, no? Sa palagay mo, Nay, bakit nangyari yon? Bakit nagkaroon kang anak na ahas?
Ay, hindi ko lang alam po. Kasi siyempre ahas
Natakot ka.
takot naman ako maghawak sa ahas, ta ahas nga siya, hindi ko alam kung paano.
Mm. Pero takot ka sa ahas, pero sabi mo inalagaan mo siya na 2 years.
Hindi, inalagaan ko na dahil sabi sabi nga ng asawa ko kambal ng anak ko, 'di siyempre hindi ako takot kasi siyempre sa isip ko, anak ko siya kaya hindi ako takot.
Anak mo. So ibig sabihin minahal mo rin.
Opo.
Nararamdaman mo rin ba, Nay, na yung ahas is malapit sa nanay niya nung inaalagaan mo siya?
Oo, 'pag natutulog itong anak ko, 'pag saan ko pinapatulog nandun yung ahas nakaikot-ikot ng ganyan.
At tumatabi rin sa kapatid niya.
Opo.
So ngayon, Nay, eh, sabi mo, naramdaman mo anak mo yun.
Mm.
Eh, ilang taon nang hindi mo nakita, kung 14 years. Ano nararamdaman mo ngayon na hindi na nakikita yung kapatid niya?
Wala, nalulungkot.
Nalulungkot na. Ate,
Hmm.
Po.
ilang taon mo nang hindi nakita yung kapatid mo, nararamdaman mo pa ba na nandyan siya sa paligid?
Ano po, sometimes po may naririnig akong ano, weird na sound pero parang sinasawalang-bahala ko na lang po.
Hindi mo tinry na hanapin siya?
Ano po, nung time po na 'di ba may pagkain po ako, I thought po ano lalapit siya ganyan, ta's tinatawag ko po siya dun sa name niya na Maria, ta's nagtatapon po ako ng piece ng pagkain ko ta's wala naman pong lumapit.
Mm. Walang lumalapit.
Wala po.
Sa palagay mo, nasaan na yung kapatid mo ngayon?
Sa palagay ko po ano po, feeling ko po andito lang po siya kaso ayaw niya magpakita.
Bakit kaya ayaw niya magpakita?
Hindi ko lang po alam.
Okay. So yun mga kababayan, mga kabarangay, no? Gaya ng aking sinabi, ngayon lang po ako nakarinig na sa kanila mismo nanggaling yung mga balibalita. Dati-rati po mga kababayan ay nababasa ko lang po yan sa comics, yung ganyang kwento.
Pero si nanay na at ang anak yung nagpatunay. Kaya lang, wala daw dito yung kambal, hindi nagpaparamdam sa ngayon. Pero may mga panahon daw na nagpaparamdam, no? Gaano nga ba ito katotoo, mga kababayan? At eto, mayroon pa silang pinapakita na birth certificate. Nay, na ano rin ba, Nay? Kasama rin ba sa birth certificate? Naka, ano rin yung bata, yung ahas na yun?
Naka
Naka-record din? Ni-record din ba sa ospital? Ni-record din yung pangalan ng bata? Parang pinaregister nyo rin ba yung kambal niya?
Hindi.
Ay, hindi. Bakit po?
Dito na lang kami nagpabigay ng pangalan niya nung nandito na siya sa bahay namin.
Ay, nung nakauwi na.
Opo.
Nay, sa ospital po ba kayo nanganak o sa center lang?
Hospital po.
Sa ospital. Matanong ko pa, Nay, syempre, 5 po yung anak nyo, kanyo.
Opo, opo.
Nung pinagbubuntis, pang ilan po pala siya?
5.
Pang 5 bunso.
Opo.
So, ibig sabihin, Nay, bunso, so maraming beses ka nang nagbuntis. Ano yung pagkakaiba nung pinagbubuntis mo yung mga panganay compare dito sa bunso na may kakambal na ahas? Anong pagkakaiba kung sa pagkakawari mo po?
Parang parehas din eh.
Ah, walang pagkakaiba.
Opo. Para sa akin walang pagkakaiba.
Wala kang naramdaman mga kakaiba?
Wala. Kasi hindi naman as in, siguro mararamdaman ko siguro na magkakaiba kung talagang tao yung kakambal niya.
Opo.
Siyempre iba yung pakiramdam, mabigat siguro yung tiyan.
Opo.
Oh, pero yung ahas hindi mabigat. Kaya wala akong naramdaman na kakaiba, pare-parehas na.
So naniniwala ka ba talaga na inaahas yung kakambal ng anak mo?
Oo, kasi pinakita ng asawa ko eh.
Okay. Maalala mo pa ba, Nay, kung saan mo ipinaglihi itong anak mong bunso?
Hindi, ganito noon. Pumunta kami sa Nueva Ecija, bagong taon. Sabi ko sa mga anak ko, buksan natin ang mga bintana, pintuan, sabi ko, kasi malapit na ang bagong taon, sabi ko.
Opo.
Pagbilang ng kwan doon sa radyo ng pag one, sabi niya, tinignan ko yung kalangitan, marami na yung paputok-putok na pataas, di ba? Pag luces, pataas sana siya.
Opo.
Pero yung nakita ko talaga, pabilog siya na pababa, na parang bulang kristal.
Mm. Mm.
Kaya yun siguro ang nag-magic siguro,
Nagmagic ang...
yung bolang kristal.
Anong minagic niya po?
Yung naging ahas yung kambal niya, kasi buntis ako nung nakita ko yung bolang kristal.
Okay.
Kaya yun siguro ang dahilan.
So, sabi ng anak mo, Nay, may mga araw, panahon na nararamdaman niya yung kapatid niya. Bilang isang ina, nararamdaman mo po pa po ba yung anak mo na kambal niyang ahas?
Hindi na po.
Hindi na nagpaparamdam.
Hindi na nagpaparamdam sa akin maliban siguro sa kakambal niya. Kasi kakambal nga niya.
O, sa bagay, kung talagang kakambal kasi, mas malakas ang pakiramdaman nilang dalawa.
Oo. Opo.
Yan. Salamat, Nay, no?
Opo.
Ano pangalan mo ulit, ate, sir?
Zara po.
Zara. Okay. Zara, may tanong ko lang, may boyfriend ka na?
Wala po.
Wala pa naman, nag-aaral ka naman.
Opo.
Kumusta pag-aaral? Okay naman.
Okey lang po.
Sana makakapagtapos ka ng pag-aaral, no? Kumusta ang buhay ninyo dito?
Okey lang naman.
Okay lang naman. Kumusta si nanay?
Okey lang naman din po siya.
Yung tatay?
Okey lang po nasa loob.
Sarah, totoo ba yung sinasabi nila na pag may karamdaman yung kambal mong ahas, eh, nangihina ka rin?
Hindi ko po alam kasi hindi ko naman po na especially hindi ko naman po nakakausap yung kakambal ko. So, hindi ko po malalaman kung may sakit siya or nanghihina siya. So, hindi ko po masasagot yung tanong niyo kung nanghihina siya, nanghihina rin po ako. Pero may mga time po na wala naman akong ginagawa gano'n, pero bigla-bigla na lang po akong may mararamdaman na something, gano'n po.
Nay, maraming maraming salamat ha.
Opo.
Sa iyo rin, Sarah, salamat. Dahil sabi mo nag-aaral ka, magbigay ako ng kaunting pangbaon mo. Malayo ba school niyo dito? Nilalakad mo lang?
Hinahatid po kami ni papa.
Ay, nahatid kayo. Okay. Nay, magbigay ako ng pambaon ng anak niyo po, ano?
Opo.
O, bigay ko po, Nay, 5,000 po para pambili na po anong pangangailangan niyo. Sana nakatulong po.
Opo, thank you.
Oh, Sarah, salamat sa pagkwento mo sa amin ng buhay mo. Na?
Opo, thank you po.
Okay, maraming maraming. Nay, maraming maraming salamat po. At Nay, i-upload namin to sa YouTube. Mapapanood ng mga kababayan natin. Okay lang po ba?
Opo.
Anong masasabi mo, Nay, sa mga kababayan natin? Baka may gusto kang sabihin. Wala naman.
Wala po.
Salamat po. Sige, ma'am, salamat po. Thank you po.